Sa video na to, ipapakita ko sa inyo kung paano kayo pwedeng magsimulang magbenta ng digital products. At isi-share ko rin sa inyo yung isa sa mga favorite kong bagong tools para makabenta sa social media, ang Koji. Free platform sila na merong hundreds of pre-made templates na sobrang daling gamitin para maka-upload at makabenta ng online products nyo. Papakita ko mismo kung paano gamitin yung platform nila. At kung gusto nyong sumabay habang pinapakita ko to, maglalagay ako ng link sa kanila sa description sa baba. Nakagawa na rin ako ng sarili kong digital products dati. At masasabi ko kapag tama yung execution, sobrang lucrative nito. So ayun, let's get started. Okay, so obviously, ang first step ay gumawa ng digital product. Ang reason kung bakit sobrang sold ako sa digital products ay dahil mababa or halos walang product fulfillment costs. Madali rin siyang scale at halos walang startup costs, which is honestly, yun yung pinaka-best part, diba? Literal na pwede kayong magsimulang magbenta ng digital products for free. Ang kailangan nyo lang gawin ay alamin kung paano kayo makakagawa ng value para sa isang specific group of people gamit ang isang online product. Pwedeng course, membership, ebook, template, or kung ano pa man. Para sa karamihan na nagsisimula pa lang gumawa ng digital product, marirecommend ko na i-identify muna kung ano yung gusto nyong ibenta. Most likely, marami sa inyo na nanonood ngayon ay may mga specific na knowledge na pwedeng i-package into some kind of course. At pagdating sa paggawa ng course, madami kayong pwedeng gamiting platforms tulad ng Kajabi, Thinkific, Teachable, Circle, as in endless ang options. Medyo mas malaki lang yung time investment kapag course ang gagawin mo. Pero syempre, pwede ka rin naman gumawa ng mas simple na digital products tulad ng PDFs at templates. Para sa PDFs, madaming paraan para gawin yan. Kunwari, pwede kang gumamit ng Canva. Super ganda ng platform na yan. At personally, ginagamit ko rin siya para gumawa ng mga PDFs ko. Basta maging creative lang kayo dito, guys. Kahit anong digital, pwedeng-pwede nyong gawing product na pwedeng ibenta. Syempre, kunwari, photographer ka or videographer. Pwede kang magbenta ng LUTs, color presets, or kahit PDFs na nagtuturo kung paano magsimula ng photography business. And pwede mong i-apply itong approach na to sa kahit anong niche out there. Pero itong video na to ay nakafocus talaga kung paano nyo ibebenta yung products pagkatapos nyo silang gawin. Kung gusto nyo pa ng mas madaming idea kung anong digital products ang pwede nyong ibenta, maglalagay ako ng link sa baba ng video na ginawa ko dati. Makakatulong yon sa pagbe-brainstorm kung hindi ka pa sure sa gusto mong gawin. So sa step 2 na tayo. Madami ng tao ang sumubok gumawa ng digital products pero walang ginagawa para i-market siya or ipakilala sa ibang tao. Kaya hindi rin sila nakakabenta. Yung pinakamadaling paraan para makapag-market ng libre ay through social media, gamit yung short form platforms like TikTok, Instagram Reels, at YouTube Shorts. Kasi sobrang dali lang makaabot ng milyong-milyong tao kumpara sa long form content. Kasi literal na zero cost ang pag-post sa TikTok at dahil mas authentic ang dating nito, mas possible na makakuha ng mas maraming organic traffic. Ngayon, kung gagawa talaga kayo ng full-on course, marirecommend ko na gumamit kayo ng course platform para maibenta yun ng maayos. Halimbawa, pwede nyong gamitin ang Kajabi, Thinkific, or Teachable. Magaganda tong platforms na to kasi pinapadala nila yung buong learning experience para sa students nyo. Kung ebooks naman ang binebenta nyo, pwede kayong gumamit ng Gumroad. Pwede nyo ring i-list yung digital products nyo sa mga websites na nabanggit natin. Pero kung baguhan ka pa lang, baka hindi ito yung pinaka-best option para sa'yo. Kasi kailangan mo pa ng time at experience para makapag-build at makapag-optimize ng landing pages gamit ang mga platforms tulad ng Shopify at Kajabi. Ang masasabi ko, mas okay talaga na magbenta directly through your social media channels. Kasi dun malamang makakakuha ka ng pinakamaraming reach. At yun din ang dahilan kung bakit gamit ko yung Koji. Free siyang iset up, pwede kang mag-add ng digital products agad, Sobrang user-friendly, may mga ready-made product templates at talagang ginawa siya for selling through social media, which gaya nga ng sabi ko ay yung pinaka-effective na way para makakuha ng customers. So, ang pinakaunang kailangan mong gawin ay click yung link sa baba para mapunta ka sa Koji at from there makakagawa ka ng free account. Ngayon, nakalogin na ako sa account ko at pupunta ako sa Browse Templates. Dito ko makikita lahat ng pwedeng ibenta at mamonetize sa audience ko. Isa sa mga main benefits ng Koji ay meron silang sobrang daming pre-built templates. At ang ibig sabihin lang nito ay hindi mo na kailangan ng technical knowledge pagdating sa paggawa ng website, landing pages at kung ano-ano pang complicated na setup. Naka-ready na lahat dito para sa'yo. At tulad ng ipapakita ko sa inyo in a bit, sobrang sobrang dali lang magsimulang magbenta. Magbabrowse muna ako dito para maipakita sa inyo kung ilan ang pwedeng ibenta. Since focus ng video na to ay digital products, makikita nyo rin na pwede pa kayong maging mas specific sa klase ng produkto na binebenta nyo. Pwede kayong magbenta ng workouts, physical prize book, mag-collect ng donations, makipag-engage sa audience gamit ang video requests. Pwede rin kayong mag-AMA, pumasok sa affiliate marketing at gamitin ng Koji para i-build yung sarili nyong audience. So basically, pwede kayong mag-collect ng emails gamit si Koji, magpa-giveaway at kung ano-ano pang ibang features. Ang maganda talaga dito, sobrang optimized si Koji para sa mga social media platforms like TikTok, Instagram at YouTube. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano kayo makakapagsimulang magbenta ng digital product in just a few minutes. So, ang gagawin ko, i-click ko yung view dito, tapos next na i-click ko is configure. Dito makakapili na ako ng digital file storefront. Ang dami nilang options dito, pero para sa video na to, pipiliin ko muna yung basic one. Tapos i-click ko yung next. So, i-name natin siyang Charlie Chang's Store. Skip muna natin yung description at better image for now. Pero marerecommend ko na gawin nyo yun para sa sarili nyong store. Click ulit yung next, tapos i-click natin yung publish. And ayun, bam! Live na yung store natin. Meron na tayong link na pwede nating i-copy at simulan ng i-post sa mga social media platforms natin. Ngayon, pupunta naman ako dito sa section kung saan pwede na tayong mag-add ng first digital files natin. So, ang gagawin ko ngayon ay click yung add digital file. Pangalanan natin, for example, personal finance PDF. Maglalagay ako ng image, ginawa ko na dati. Tapos, i-click ko yung file upload. Pipiliin natin yung PDF na ginawa mo. Pwede ko nang iset yung payment amount. Ibig sabihin kung magkano ko gustong ibenta yung product. Sabihin natin gusto natin siya ibenta for $15. Pero pwede nyo rin yung ibigay for free kapalit ng email sign up. Magandang paraan din yan para palaguin yung email list mo. And bam! Live na agad yung digital product natin. At pwede na siyang bilhin ng mga tao right away. Kapag kinlik ko yung product na to, mapupunta tayo sa page kung saan makikita ng mga tao yung buy now button at makakabili sila agad ng product na yun. Pwede mo ring i-drop yung link sa Instagram story or kahit sa Twitter, Facebook post. Basta kahit saan na pwede maglagay ng link na clickable. So kitang-kita nyo naman, sobrang na-reduce na yung steps na kailangan gawin ng audience nyo para makabili ng digital products nyo. At guys, malaking bagay ito pagdating sa pag-convert talaga ng viewers to buyers. Tulad ng nakita nyo rin kanina, tumatanggap din sila ng Apple Pay at sobrang dali lang din magbayad gamit ng credit card. Kaya yung ganung kadaling checkout process, mas mataas talaga yung chance na makabenta. Kaya highly encourage ko kayo na explore si Koji. Tignan nyo lahat ng iba't ibang pwedeng ibenta at simulan nyo nang mag-brainstorm kung paano kayo pwedeng mag-monetize effectively at makagawa ng digital products na talagang may value para sa audience nyo.
Yung pag-create ng digital storefront na pinakita ko kanina ay isa lang sa madaming bagay na pwede nyong gawin sa platform. At promise, kung meron na kayong audience tapos wala pa kayong gantong setup, sayang yung potential revenue. Example ng isang creator na sobrang successful gamit si Koji. Ito yung Koji page nila. At kung pupunta kayo dito at i-click nyo yung workbooks, makikita nyo na ang dami nilang iba't ibang PDFs na pwedeng bilhin. Kunwari, gusto kong bilhin tong isa dito. Kiklik ko lang siya, makikita ko yung full details ng product at pwede ko na agad siyang i-add to cart. So bam, sobrang dali lang talaga. It really creates the fastest path from your social media papunta sa checkout process. At hindi lang yon, ang daming iba pang paraan para makapag-monetize na baka hindi nyo pa rin talaga naiisip. Kaya kung hindi pa kayo nakakasabay, super recommended ko na i-click nyo lang yung link sa baba at mag-start na kayo sa Koji. Kasi totoo, ito talaga yung pinaka-best way for beginners na gusto nang magsimulang mag-monetize ng audience nila through social media. At the end of the day, ang marketing pa rin ang pinaka-importante pagdating sa successful digital product selling. At si Koji, sobrang pinapadali yung buong process. So ayan, ganyan lang kung paano kayo makakapagsimulang magbenta ng digital products. Step by step, gamit lang yung social media accounts nyo. And gusto ko lang kayong iwan with this final message. Kung meron na kayong audience or plano nyong mag-build ng isa, ang pinaka-best way para magsimulang kumita ay sa pamamagitan ng paggawa ng digital product. Mga produkto na kayo mismo ang may-ari at pwede nyong ibenta directly sa audience nyo. Once na makapagsimula ka na kumita ng passive income sa ganitong paraan, promise, mahirap na talagang bumalik sa dati. Sana nakatulong tong video na to sa inyo. Feel free na balik-balikan tong video anytime. Alam kong madami tayong napag-usapan. At kung nag-enjoy kayo, don't forget to hit that like button and subscribe for more content like this. Gumagawa ako ng maraming videos about personal finance, entrepreneurship, at investing. Salamat sa oras nyo and I'll see you in the next video. Peace!